Noong twenty fourteen, ibinahagi niya sa atin ang kwento ng kanyang buhay. Noong Lunes, natagpuan siyang patay sa kanyang bahay sa Sampaloc. Ano nga kaya ang dahilan ng kanyang biglang pagpanaw? Ngayong gabi, samahan niyo akong magbalik tanaw sa buhay ng reggae singer at comedian na si Joey Formaran na mas nakilala natin bilang si Blakdyak. Kaninang umaga, ibinurol ang labi ni Blakdyak sa isang funeral home sa Quezon City. Kwento ni Twinkle, wala raw sa hinagap niya na papanaw ang kanyang asawa.
No, I don't expect this. Never. Never. Wala sa ano ko, Diyos ko, sa dami ng din pinagdaanan na, namin. Nagkahiwalay kami. Dapat noon pa kung gusto niya magpakamatay. In fact, pag nag, nag ano nga ako, nag, may problema ako, sa, alam mo bang niloloko pa ako yun, Jesus, ginagano pa ako, maarte ka na naman, ganun.
Lunes, November twenty, nakatakda pa raw na mag-perform sa isang gig si Blakdyak, pero hindi na raw ito nakarating.
Mga about five o'clock, sabi ko, huy, tumawag na ba si Daddy? So, dinadial ko yung cellphone niya, cannot be reached. Sabi ko, tulog na tulog siguro to. Sabi ko doon sa panganay ko, Kent, puntahan mo na si Daddy mo, ikaw nang gumising. Tapos tumawag siya sa amin, sabi niya, Mami, si Daddy, nak may plastic sa ano, sa ulo. Sabi ko, katukin mo si Tito Val, yung bahista niya, kapitbahay niya. Ah, pasama ka, ah, buksan niyo, para mabuksan niyo yung ano, yung pintuan. So yung pala, yung susi ng unit nasa guard. Binig, binigay ng guard para i-open nila. So yun, kaya siya, sila nakapasok at nalaman ko na wala na talaga.
Sa linggo, planong i-cremate ang labi ni Blakdyak.
Isa ako sa nalungkot kasi isa na ng mga ano, ah, haligi ng ng entertainment kasi nakakatawa naman talaga siya ang nawala. At bukod doon, naging ano, naging kasama ko nga siya sa work kaya isa ako sa mga nagulat.
Pag nag-perform siya, professional. Wala siyang ere. Blakdyak siya, pero wala siyang ka-ere-ere sa katawan. Yung, kaya yun ang hinangaan ko sa batang yun.
Ayun, nakakalungkot na may isa na namang um, komedyante na kasama natin sa industriya. Ang ano yun, sumama na kay Lord. So, yun.
Kaninang umaga, binalikan namin ang condo unit kung saan huling tumira at natagpuan ang labi ni Blakdyak.
Good morning po. Ayon sa security guard ng condo na si Joanne, nitong mga nakaraang linggo, kapansin-pansin na raw ang pagbabago ng gawi at ugali ng namayapang singer-comedian. Matagal na po siya dito nakatira noon?
Bali, two months na po siya dito.
Two months. Bagong ano lang din.
Opo.
Ah, palabati ba siya? O pag pumapasok dito, kinakausap kayo?
Oo, mga ano po siya, ma'am. Kaya lang po, minsan, pag ano yung, ewan ko, meron siyang time na parang iba sa sarili niya, nakakaiba yung sarili.
Paano hong kakaiba?
Yan, makawala. Magpalakad-lakad siya dito, nagsasalita siya mag-isa.
Nakausap ko rin ang caretaker ng condo na si Apolonio. Siya ho ba magiliw sa inyo? Minsan ho nakakausap niyo ng matino?
Opo, minsan na ano siya 'pag hindi ano siya, hmm, hindi pa siya nakainom na ano, normal yung ano niya, ano naman siya na ano.
Magiliw ho siya sa inyo?
Oo, minsan nga dito, nung linggo ng ano, gumanon pa nga sa akin sa pisngi ko, eh.
Aha.
Kasi po yung bayad niya sa bahay, yung ano, ele yung eleven days yata, binalik ko yung pera sa kanya.
Diyos ko, si Joey, napakabait. Oo, napakabait si Joey, sweet. Sabi ko nga sa'yo kung, kung ano lang si Joey na uh, hindi lang sumpungin. <laughs> Napaka-perfect na para sa akin. Wala na akong masabi.
Pagpalain kayo ng Diyos, ah, hindi pa po ito ang ah, katapusan. At ah, siguro, ma-share ko lang yung ah, lagi kong paboritong verse sa Bible, yung surrender your life to Christ and let Him lead you to eternity.
Patuloy pong um, mananalaytay sa aming lahat yung lahat ng mga inaiambag ni Kuya Blakdyak sa industriya at sa lahat ng taong napasaya niya.
Sir Joey, ah, ayan, okay ka na. <laughs> Yun, kamusta mo na lang ako kay, kay Lord.